For today's video, magdi-deliver ulit tayo ng mga pagkain ng bangus sa palaisdaan. Eh ano pa nga ba'y gagawin? Halika at samahan nyo kami. Dito nga ay paluwas na kami. Kung mapapansin nyo, wala pang karga yung bangka namin. Papunta pa lang kasi kami sa pagkakargahan namin niyan eh. Doon nga pala kami magkakarga sa San Nicolas, Hagonoy, Bulacan, sa punduhan ng Honorata. Dito nga ay madadaanan pa natin yung simbahan ng Santo Rosario. Sa likod nga pala niya yung sementeryo yun eh. Nakakalungkot nga lang at laging lubog eh. Kaya pag undas at natapat na lubog eh, yung iba eh mga nagtitirik na lang ng kandila sa kanilang bahay eh. At dito nga ay nakarating na tayo sa punduhan ng Honorata eh. Diyan kami magkakarga ng mga pasta na siya namang i-deliver namin sa mga palaisdaan. Eh tingnan mo naman yung ikakarga namin, nakabundok eh. Matagal-tagal na ako taner eh. Kaya naman ang pag-ahon namin eh, simula na namin magbuhat eh. Tatlo nga lang pala kami nagbubuhat diyan eh. At yung isa naman ay naghahatang. Eh mas pipiliin ko magbuhat kaysa sa maghatang. Hirap na yun. Paano namang di hirap eh. Lahat ng kasamahan mong nagbubuhat eh papasanan mo eh. Mamaya nga ay makikita ninyo eh. Hingal na hingal yung naghahatang sa amin eh. Ang ikakarga nga pala namin sa bangka na pasta ay fourteen tonelada. At ang bilang naman ng sako na yan ay five hundred fifty na sako. Eh sa dami na yun eh, isipin mo pa lang eh, pagod ka na. Eh yung pa kayang bubuhatin mo. Eh sa totoo lang eh, di ko naman linya ganitong hanap buhay eh. Masanay kasi ko sa pag-harvest ng bangus. Pero dahil wala nga tayong luwas eh, sinubukan ko na eh. Eh ikaw kasi mapili ka sa hanap buhay eh. Kung ano'y trabaho nga dyan, sungkaban na natin. Wag na tayong maselan, bata nga rin pala. Kaya naman mas gusto ko sa pag-harvest ng bangus. Doon kasi umaga pa lang eh, basakan eh. Mas ginhawa sa pakiramdam ko'y ganoon eh. Kaya lang eh, ang kalaban naman namin eh, pag dumating na yung panahon ng December hanggang February. Tilansik pala ng tubig eh, giginawin ka na eh. Lalo't sasabay pa yung amihan na makalaglag unggo. Abay tila ka nasa loob ng frigidaire eh. Tapos pagsasaklitin nyo na yung mga bangus, pagsawsaw pa lang ng paa mo sa tubig eh, kikilabutan ka na eh. Sa tindi ng lamig, abay tila may yelo yung tubig eh. Alin mo na nga lang eh, wag nang lumusong eh. At ganoong panahon naman ang pabor sa hanap buhay na re. Eh ngayon kasi tag-init eh. Kaya naman habang nagbubuhat kami, init na init ako eh. Gustong gusto kong tumalon sa tubig eh. Kaya nga lang eh, bawal daw at mapapasmak eh. Eh paano nga kasi pawis na pawis ka.
At dito nga ay nakargahan na namin ni bandang unahan ng bangka eh. Pero hindi pa kami tapos, marami pa tayong hahakutin. At eto nga yung tagahatang namin eh, hingal na hingal na eh. At dito sa part na to eh, halos maubos na namin yung hinahakot namin eh. Pero hindi pa natatapos diyan yung paghahakot namin. Dadalhin pa kasi namin sa palaisdaan yan para doon naman iahon. At dito nga eh, kung mapapansin niyo eh, nakargahan na namin ni bandang hulihan ng bangka eh. Eh tingnan mo naman kung gaano kadami yan. Pag sumakay ka nga diyan eh, lubog ka eh. At nung makatapos na nga kami maghakot eh, lumabas muna kami sa kalsada eh. At dito nga eh, naglalakad na kami. Pupunta kami niyan sa aming bibilan ng pagkain. At nung makarating na nga kami sa bibilan namin eh, ang binili nila eh, kanin at ulam eh. Eh ako hindi na ako bumili ng kanin at ulam eh. Merienda na lang ibinili ko eh. Meron naman kasi kong baon eh. At pagkatapos nga namin bumili, kami naglakad na pabalik ng bangka eh. Dito nga pala rin sa San Nicolas, Hagonoy, Bulacan, sa punduhan ng Honorata. Ayan nga, tigi-tigisan na silang bitbit ng pagkain eh. Ako ito naman binili ko. May chichirya pa eh. Batang ere, kaya ka nagkakayuti ay eh. Mahilig ka sa chichirya eh. Makulit ka rin eh. At nung nakabalik na nga kami at nakasakay na sa bangka eh, eh ano pa nga ba'y gagawin? Siyempre aalis na kami. At dito nga ay umuusad na kami. Pupunta na kami niyan sa palaisdaan na pagdidilibera namin ng aming mga kargang pasta. Eh mahaba-habang biyahe nga pala rin. Hagonoy ito Pampanga kasi. At habang papunta nga kami sa palaisdaan eh, dito'y kumain muna kami. Eh sa dami namin binuhat na yun eh, kahit siguro ikaw eh magugutom ka eh. At pagkayari nga namin kumain eh, eto na naman yung pinsan ko't full charge na naman eh.
Two thousand years.
At dito nga ay pasadsad na tayo sa unang pag-aahonan natin ng pasta. Kung tawagin nga pala ay palaisdaan eh, Parcela C three. At ganito kalaki ang Parcela C three. trenta y kwatro hektarya nga pala rin. At ang hulog namang mga bangus ay dalawang yuta. Eh ilan ba naman ika yung dalawang yuta? Ang dalawang yuta ay two hundred thousand na mga bangus. Eh marami-rami yun.
At dito nga eh, sinisimulan na namin iahon yung mga paste. Eh tingnan mo naman yung araw, tirik na tirik eh. Kaya makailang buhat ka pa lang eh, hihingalin ka na eh. Doon kasi sa pinagkargahan namin ng pasta eh, may bubong eh. Kaya halos dire-diretso yung pagbubuhat namin eh. Eh dito eh, kailangan mo talaga magpahinga sa sobrang init. Eh shoutout nga pala sa mga nakasamahan ko dito na si Wilmart Gonzales at sa kapatid kong si Jameson Teodoro at kay Buds de la Cruz at kay at kay nakalimutan ko pa yung pangalan ng isa na yun. Buisit na yun. Mag-comment ka na nga lang kung ano yung pangalan mo. Pasensya ka na, nakalimutan ko eh. At ang inahon nga pala namin dito ay three hundred sako ng mga pasta. At pagkatapos nga namin buhatin yun eh, dito aalis na kami para pumunta naman sa pangalawang parsela na aming pagdadala ng mga pasta. At dito nga'y pasadyad na kami sa pangalawang parsela na aming pagdadalan eh. Kung tawagin nga pala re, ay parsela Bagos. Ito na yung pangalawa at huling parsela na ating pagdadala ng mga pasta. At dito nga eh, pag-ahon mo pa lang eh, bubungad sa iyo yung isang malaking puno ng sampalok eh. Libre nga lang pala manguha dito. Kaya lang eh, pagbaba mo malaki itlog mo eh. Eh payag ka ba ng ganun? Meron daw palang nakatira eh.
<laughs> No, no.
At ito nga pala ang parsela ng Bagos. Ang sukat nga pala ng palaisdaang ito ay forty-three ektarya. At halos katabi nga lang pala rin ng baryo ng San Esteban eh. Yang mga nakikita niyong bahay na yan, yan ang baryo ng San Esteban. Eh shoutout nga pala sa mga taga San Esteban din. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. At dyan nga eh, sinimulan na namin ulit na mag-ahon ng mga paste. At dito eh, mapapansin nyo eh, wala nang karga yung hulihan ng bangka namin eh. Kaya naman, ang natitira na lang naming iaahon na pasta ay two hundred fifty na sako. Eh tatlo kaming nagbubuhat, kaya naman tigi eighty-three na lang kami na sako. May gutal pa nga ang isa eh. Dito nga pala namin ilalagay yan eh, sa sulok na yun eh. Nakakailang buhat pa nga lang kami. Nagtimpla pala ng kape yung bantay eh. Eh ano pa nga ba'y gagawin? Tara, kape muna tayo. Dito kasi sa kubo eh, kahit mainit eh, nagkakape kami. Wala naman kasing ibang ialok yung bantay kundi kape. Eh tingnan mo yung pinsan ko, enjoy na enjoy sa pagkakape. Naka-spaghetti pa eh.
At nung pagkatapos nga namin magkape, dito eh, sinimulan na namin maghakot muli. Dito na tumuloy lahat ng pawis ko. Kulang na lang eh, pati laway ko'y tumulo eh. Eh sa init na yan eh, pati ata kaluluwa ko'y pinagpawisan eh.
Gago!
Pero okay lang yan kaibigan. Dagdag na lang natin sa karanasan natin sa buhay yung mga ganyang bagay. Batang eri pala. Mas okay nang nahihirapan yung katawan kaysa naman nag-iisip ka kung saan ka kukuha ng panggastos ng pamilya mo. Eh di ka nga napapagod, ala namang kapanatagan yung isip mo. Eh doon na ako sa nahihirapan, basta't may kapanatagan yung isipan. Eh bilang mahirap kasi, at isang padre de pamilya eh, pag nawalan ka na ng hanap buhay, mag-iisip ka na eh kung saan ka kukuha ng pantustos sa pamilya mo eh. Eh ikaw, mamili ka na lang kung saan ka sa dalawang ngayon. Tuturuan ka pa ba? Tanda mo na ngayon. Sabi nga nila eh, yung pagod ng katawan eh, itulog mo lang eh, pagising mo eh, wala na eh. Pero hindi rin eh, nakatulog na ako't lahat eh. Nai-edit ko pa nga eh. Masakit pa rin katawan ko eh. Pero tulad ng sabi ko, okay lang yun. Huwag na tayo magsilan. Di naman tayo mayaman eh. Eh tingnan mo naman, ilang sako na yung hakutin natin eh. Natapos natin yung trabaho at tayo nahihirapan. Basta wag mo lang susukuan. Isipin mong kaya mo. Eh ikaw pala. Shoutout nga pala kay Ryan Pabalate ng Sitio Bulate, Macabebe. At kay Romy Binaseda ng Bulacan, Bulacan. Pati na rin kay G D Los Reyes. At kay Harold Digia Torres. At kay Lawrence Lopez. Pati na rin kay Dan Santos. At kay Sakdalan Ann. At kay Francis Ocampo ng Balibago, Masantol. At kay Dags de la Cruz Castro. Pati na rin kay Jovic Villegas ng Dammam. At kay Ryan Tamayo Simbulan. At kay Greg Pagiligan ng Anilao, Malolos, Bulacan. At kay Ogie Vicente ng San Jose, Hagonoy, Bulacan. At kay Jordan Suing at Ian Victorino ng Santo Niño. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. At dito nga ay nasa baryo na kami. Ito nga yung kapatid ko, binibigay na yung kita namin eh. Pagkatapos pala ng trabaho dito eh, bibigay na yung sahod mo eh. Eh ringat hawak ko na yung kinita ko sa araw na to eh. O di ba, pagkatapos ng paghihirap eh, meron ka nang maiuwi sa pamilya mo. Manghingi man yung mga anak mo eh, meron kang ibibigay. At bago nga pala matapos yung video to, comment down below kung taga saan ka, nang alam natin kung saan umabot yung video to. Pa-follow, like and share na rin nang sa ganun updated ka sa mga susunod pa nating video. Basta tandaan mo kaibigan, ang hirap hindi dapat sinusukuan. Walang umayaw na nagtagumpay, kaya laban lang hanggang sa makamit natin ang kaginhawaan. Eh paano, sa susunod na lang uli ano, hanggang dito na lang muna.